Palaisipan tungkol sa puno ng igos. Sinumpa ni Jesus ang puno ng igos. Bakit nababanggit sa Bibliya ang bunga ng puno ng igos? Bakit hindi ang mansanas? Marcos onse, dose, catorse. Kinabukasan, nang pabalik na sila mula sa Bethania, si Jesus ay nakaramdam ng gutom. Nakita niya sa di kalayuan ang isang malagong puno ng igos. Nilapitan niya ito upang tingnan kung may bunga. Dahil hindi pa panahon ng igos noon, wala siyang nakita kundi mga dahon lamang. Kaya't sinabi niya sa puno ng igos, "Wala nang makakakain pa ng iyong bunga." Ang sinabi niyang iyon ay narinig ng kanyang mga alagad. Marcos onse, twenty, twenty-one. Kinaumagahan, pagdaan nila ay nakita nilang natuyo ang puno ng igos hanggang sa mga ugat nito. Naalala ni Pedro ang nangyari dito, kaya't kanyang sinabi kay Jesus, "Guro, tingnan ninyo. Patay na ang puno ng igos na isinumpa ninyo." Genesis two nine. Pinatubo niya roon ang lahat ng uri ng punong kahoy na magagandang pagmasdan at masasarap ang bunga. Sa gitna ng halamanan ay naroon ang punong kahoy na nagbibigay buhay at gayon din ang punong kahoy na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Genesis two sixteen to seventeen. Sinabi niya sa tao, "Makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakainin ang bungang iyon, sapagkat sa araw na kainin mo iyon ay mamamatay ka." Genesis three six seven. Ang punong kahoy ay napakaganda sa paningin ng babae, at sa palagay niya ay masarap ang bunga nito. Naisip din niya na kahanga-hanga ang maging marunong, kaya't pumitas siya ng bunga at kumain nito. Binigyan niya ang kanyang asawa at kumain din ito. Nagkaroon nga sila ng pagkaunawa matapos kumain. Noon nila nalamang sila'y hubad. Kaya kumuha sila ng mga dahon ng igos, pinagtahi-tahi nila ang mga ito at ginawang panakip sa katawan. Lucas six forty-three forty-five. Walang mabuting punong kahoy na namumunga ng masama at wala ring masamang puno na namumunga ng mabuti. Nakikilala ang bawat puno sa pamamagitan ng kanyang bunga, sapagkat hindi nakakapitas ng igos sa matitinik na halaman o ng ubas sa mga dawag. Ang mabuting tao ay naglalabas ng mabuti mula sa kanyang pusong sagana sa kabutihan, samantalang ang masamang tao naman ay naglalabas ng masama mula sa kanyang pusong puno ng kasamaan. Sapagkat kung ano ang nag-uumapaw sa puso ay siyang sinasabi ng labi.
Jeremias eight trese. Lilipulin ko na ang aking bayan, sapagkat ang katulad nila ay punong ubas na walang bunga o puno ng igos na walang pakinabang. Nalanta na pati mga dahon, kaya tatanggapin nila ang bunga ng kanilang ginawa. Nahum three twelve. Ang lahat ng iyong kuta ay magiging parang mga puno ng igos. Nahinog na ang mga bunga. Kapag inuga ang mga puno, malalaglag ang mga bunga. Sa mismong bibig ng gustong kumain. Hosea two twelve. Sasalantain ko ang kanyang mga ubasan at mga punong igos na sinasabi niyang upa sa kanya ng kanyang mga mangingibig. Lahat ng iyan ay kakainin ng mga hayop. Ito'y palaisipan na aking pinapaisip sa inyo, mga minamahal. Bakit tila galit si Jesus sa punong kahoy na igos? Bakit kaagad niyang sinumpa noong nasumpungan niyang wala itong bunga? Nais kong malaman ang iyong opinyon. Kung may naisip ka ay ibahagi mo naman. Bukas ang comment section.